Hindi na nakalabas ng buhay ang isang buntis at kanyang asawa matapos mabagsakan ng puno ang kanilang bahay sa Governor Generoso, Davao Oriental. Sugatan din ang dalawa nilang anak sa disgrasya. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Matinding pinsalang inabot ng bahay na ito sa Governor Generoso, Davao Oriental matapos itong mabagsakan ng malaking puno nitong Biyernes ng gabi. Kalagitnaan ng malakas na ulan at hangin nang bumagsak ang puno na tatlong siglo na umano ang tanda. Nasawi ang mag-asawang nakatira sa bahay na sina Janelle Yap at Deseline Yap. Anim na buwang buntis ang nasawing si Janelle. Critical naman ng anim na taong gulang nilang anak at sugatan din ng tres anyos na kapatid nito. Ang kapatid ni Deseline na si Gilbert daw ang unang rumesponde matapos ang disgrasya.
Nakita na akong balay nga totally gyud siya wala nakita sa akong kanang
Nakita ko yung bahay nila totally damaged na. Naghintay ako na may tumunog sa bahay nila at wala akong narinig kaya nilapitan ko na lang.
nya.
Narinig ko yung anim na taong gulang na bata yung dinala sa Tagum Hospital.
Gihulat na ko og tingog. Wala man gyud. Bisan ko sa kaingon pa ulan.
Doon ko nalaman nasa loob pala siya kasi may tumunog.
Nagpaabot na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa pamilyang naulila ng mga biktima.
So ako siyang giingnan na mangayo lang ko og certificate nga indigent sila nga family.
Hihingi lang ako ng Certificate of Indigent na kukunin sa kapitan. Like sa Vice Mayor's Office, meron tayong assistance na cash at bigas.
Kuhaon niya kay Kapitan Governmental Barn ang atong barangay captain sa Matog ay naghihatag na sa akong.
Patuloy na nagpapagaling sa ospital ang isa sa mga sugatang bata. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.